Paano kung isang gabi, habang natutulog ka, biglang gumalaw ang upuan mo mag-isa? Noong isang libo siyam na raan pitumpu't pito, sa isang tahimik na bahay sa London, isang pamilya ang ginising ng mga tunog ng mga kasangkapang gumagalaw mag-isa. Nang dumating ang mga pulis, nakita mismo nila ang upuang dumulas mag-isa. Walang tao, walang hangin, walang dahilan. At doon nagsimula ang isa sa pinakatotoong haunting sa kasaysayan ng mundo. Bago tayo tumuloy, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe dahil ang susunod na maririnig mo, baka hindi ka na mapakali pagtulog mamaya. Ang pamilya Hodgson ay simpleng nanay at apat na anak lang. Pero isang gabi, habang natutulog ang mga bata, gumalaw ang kama nila. Akala ng ina, nagbibiro lang hanggang sa isang malaking aparador ang gumapang papunta sa kanila. Halos lamunin sila sa pader. Doon siya napasigaw. Tinawag niya ang pulis at mismong babae na pulis, si Caroline Heaps, ay nagsabi, gumalaw ang upuan, walang humawak. Totoo raw ang nakita niya. Pagkalipas ng ilang araw, lahat ng gamit sa bahay parang nababaliw. May mga laruan na lumilipad, plato na sumasabog, at mga marbles na lumulundag mag-isa. Pero ang pinaka nakakatakot, ang boses na nanggagaling kay Janet, labing isang taong gulang, isang malalim, garalgal na boses ng matandang lalaki. "Ako si Bill Wilkins, namatay ako sa upuang yan." Sinuri siya ng mga doktor. Mahan, <clears throat> imposible raw na magawa yun ng isang bata. Pero tuloy-tuloy pa rin ang pagsasalita ng tinig na parang hindi kanya. Dumating ang mga paranormal expert, sina Maurice Grosse at Guy Lyon Playfair. Tumira sila roon ng mahigit isang taon. Nag-record ng higit dalawang libong oras ng audio tapes, mga kalabog, ungol at mga tinig na sumasabay sa dasal. May mga litrato pa raw si Janet na lumulutang sa ere, parang tinatangay ng hangin. Sabi ng isa sa mga investigador, "May mga pineke, oo, pero may mga bagay na hindi mo kayang ipaliwanag. Kahit gusto nilang magduda, hindi nila magawa." Habang tumatagal, parang lumalakas ang nilalang. Sa gabi, biglang lumalakas ang hampas ng pinto, ang mga krus sa dingding nahuhulog at malamig na hangin ang dumadaan sa gitna ng bahay. Minsan, nakita ng ina si Janet na nakapikit pero lumulutang sa ere, umiiyak. Sabi niya, Ayaw niya akong bitawan." Kinilabutan maging ang mga kapitbahay at tumigil na ang mga reporter sa pagpunta. Wala na raw gustong pumasok sa bahay na yon. Isang gabi, nagising si Peggy sa sigaw ni Janet. Pagpasok niya sa kwarto, umiikot si Janet sa kama, parang hinahawakan ng kung sino. "Ayaw niya akong bitawan, Mama!" Sumigaw ang lahat at pagkatapos ng ilang segundo, tumahimik. Parang walang nangyari. At mula noon, biglang natapos ang lahat. Walang dahilan, walang paliwanag. Ilang taon matapos iyon, sa isang panayam, tinanong si Janet kung totoo ba talaga ang lahat. Tahimik lang siya saglit, tapos dahan-dahang ngumiti. "Hindi ko pinili yon. Totoo yun. At minsan, bumabalik pa siya sa panaginip ko." Hanggang ngayon, nakatayo pa rin ang bahay sa dalawang daan at walumput apat na Green Street. At sabi ng mga bagong nakatira roon, minsan, may tatlong katok pa ring maririnig tuwing hatinggabi.